Shoutout tayo mga idol sa ating mga member na walang sawang sumusuporta at nagmamahal sa ating mga channel. Shoutout kay Richard Umpan, Ami Kuroki, Tita Jen K. Perez, Miss Miami Laurel, Angelito Brunola, Maricel Nakil, Almalin Punsica, Turin and Your Friends, Lilibit Tumagi, kay Day Ilin Edo, XPG Secret Files, Lito Bueno, Lin Kaligdong Vlog, kay Merlinda Albis at kay Idol Marvin Maliberan. Shoutout din kay Roman Villanueva. Maraming salamat sa mga nagdarasal para sa aking paggaling, sa mga nagpadala ng tulong. Maraming salamat sa inyo. Hindi pa ako lubusang magaling mga idol, pero kaya ko nang mag-narrate ng isang kwento sa isang araw. Simulan na po natin ang ating kwento. Agad na kumilos na din ang batang si Bituin. Biglang tumakbo na din ang batang babaylan ng ubod ng bilis habang nasa paligid nito ang mga baging bilang depensa kung sakaling may magnanais na atakihin siya. At minuto lamang ang mga nakalipas, naabutan agad nitong si Manong Takor ang matandang barangan na sa mga pagkakataon na iyon ay gulat na gulat at hindi inaasahan na agad siyang naabutan ng grupo nila ni Manong Takor. Agad nawika nitong si Manong Takor. Hindi ka na makakatakas pa, Timyong. Sukol ka na namin at alam na namin ang kademonyuhan mo. Nahuli na namin ang dalawa mong mga disipulo na sina Duming at Nestor. Hindi na kita hahayaan pang makalayo. Napaangil na lamang itong si Lolo Timyong. Huminto na ito sa pagtakbo at humarap na doon sa matandang aswang na si Manong Takor. Sa tingin niya, walang saysay ang kanyang gagawin na pagtakas. Hindi siya makakatakas galing sa mga ito. Ang tangi niyang magagawa lamang ay labanan ang mga ito sa abot ng kanyang makakaya hanggang sa kanyang kamatayan. Pakialamero kayo. Isasabay ko na kayo sa hukay. Hindi ako ganun kahina para agaran ninyong mapatay.
Ang sagot naman itong si Lolo Timyong at pagkatapos dumapa pa sa lupa itong si Lolo Timyong at tuluyan ng nagbago pa ang hitsura nito dahil may mga tumutubong pakpak sa likuran ng matandang barangan at mayroong mga pangil na rin ang bibig nito. Ngumangasab at umaangil habang nakatitig ng matalim kay Manong Takor. Sa mga oras na iyon, dumating na din doon itong si Bituin. Agad na wika nitong si Manong Takor doon sa batang babaylan. Tapusin natin agad ang isang ito, Bituin. Bantayan mo ang paligid. Baka may mga biglang magsusulputan na mga alagad ng barangan na ito. Pagkatapos, naglalakad na itong si Manong Takor papalapit doon sa nakadapang si Lolo Timyong. Bumuka-buka din ang bibig nitong si Manong Takor na mahalatang nag-uusal ito ng mga orasyon. Nang makita naman iyon nitong si Lolo Timyong, agad na ipinagaspas nito ang mga pakpak at pagkatapos biglang umigpaw ito paitaas habang nagpakawala ito ng malakas na palahaw na sobrang napakatinis at nagdulot din ng malakas na pag-ihip ng hangin ang mga pagaspas na ginawa nitong si Lolo Timyong na naging dahilan para magbigay ito ng pamamanhid ng katawan nila ni Manong Takor at Bituin. Napatigil sa paglalakad itong si Manong Takor dahil namimigat ang kanyang pakiramdam at namamanhid ang kanyang buong katawan. Napamura itong si Manong Takor. Batid niyang may ipinakalat na lason sa hangin ang barangan. Kaya hanggat nagagalaw pa nitong si Manong Takor ang kanyang katawan, agad itong nag-iisip ng paraan. Mabilis niyang kinuha ang mga patay na dahon galing sa kanyang dalang bag. Pagkatapos, kinusot-kusot ito ng matanda at agad na inihagis niya ito sa ere sabay ng pag-uusal ng mga orasyon. Umalagwa agad ang mabangong halimuyak galing sa mga dahon na iyon. Ngunit bago pa bumalik ng tuluyan ang normal na pakiramdam ng dalawa, nasa harapan na nitong si Manong Takor ang barangan at agad na nagpakawala ng mga pag-atake itong si Lolo Timyong gamit ang mga matutulis nitong mga parte sa kanyang pakpak. Bago makakilos ng maayos itong si Manong Takor, tinamaan na ito sa kanyang dibdib at mukha na nagiging dahilan para tumilapon ang matandang aswang papaatras. Ramdam din agad ng matanda ang pagkirot ng kanyang mga natamong sugat. At sa pagtilapon nitong si Manong Takor, agad din itong nag-iisip ng paraan dahil nasipat niyang nakasunod agad sa kanya ang kanilang kalaban na si Lolo Timyong na handang patayin na siya.
Agad na itinukod ng matandang aswang ang kanyang mga matutulis na kuko doon sa lupa para makakuha siya ng buwelo at makaiwas sa papalapit na kalaban. Ngunit bago naman tuluyan na makalapit itong si Lolo Timyong kay Manong Takor, biglang may mga baging ang nagsusulputan doon sa harapan ng barangan at agad na pinitik itong si Lolo Timyong na naging dahilan para mapaikot ito sa ere ang matanda at mapatigil sa pag-atake kay Manong Takor. Napamura ito at napasulyap agad doon sa batang paslit. Batid agad nitong si Lolo Timyong na ang batang iyon ang may gawa sa mga baging na sumulpot sa paligid. Animal kang bata ka. Kung ganon, malakas din ang kakayahan mo. Bata ka, ikaw ang uunahin ko. Pumihit agad ng direksyon ang matandang barangan. Agad nang papunta ito doon sa kinaroroonan nitong si Bituin ng ubod ng bilis na sa loob lamang ng ilang mga segundo. Agad nang nakakalapit ito doon sa bata. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, tulad ni Manong Takor, nakagawa na din ng paraan ang batang paslit para mawasak ang mga ginagawang usal ng barangan para mapahina ang kanilang mga katawan. Lumawak din ang halimuyak ng mga dahon na umabot na doon sa kinaroroonan nitong si Bituin. Kaya sa mga oras na iyon, bumalik na ang normal na pakiramdam nitong si Bituin. Hindi natinag ang bata na nanatiling nakatayo lamang habang bumuka-buka ang bibig nito. Ilang sandali pa, biglang humarang ang mga baging doon sa barangan na naging dahilan para maantala ng ilang mga segundo ang pag-atake ng barangan doon sa batang paslit. Muling nagmumura itong si Lolo Timyong habang pinagpuputol ang mga baging na nakaharang sa kanya gamit ang kanyang mga matutulis na mga kuko sa kamay, paa at maging doon sa mga pakpak. 5 segundo ang mga lumipas nang tuluyan ng mawasak ang mga baging ng matandang barangan. Kaya nagawa nitong tuluyan na maatake itong si Bituin. Sunod-sunod ng tinamaan ang batang paslit ng mga pag-atake ng barangan. Ngunit huli na nang mapagtanto niyang linlang ang lahat na iyon. Hindi na tunay na si Bituin ang kanyang kaharap at inaatake. Nagawa agad kasi nitong si Bituin na makagawa ng huwad na katawan galing sa kanyang mga baging.
Nang bumagsak ang katawan ng bata sa lupa, nagiging kumpul-kumpul ito ng mga baging. At ngayon, nasa kanyang likuran na ang bata at pagkatapos mabilis na nagsambit ng tatlong mga banyagang salita itong si Bituin na naging dahilan din para mamanhid at hindi makakilos ng ilang mga segundo ang barangan. Napadilat na lamang ang mga mata nitong si Lolo Timyong nang tamaan siya ng malakas na usal. Sa mga oras na iyon kasi, bukas na ang kanyang depensa, lalo na nalinlang siya ng bata. At sa mga pagkakataon na iyon, nasa likuran pa niya itong si Bituin. Mabilis na kumilos din itong si Manong Takor nang makita ang mga kaganapan na iyon. Pagkakataon na nila para tuluyan ng mapatay itong si Lolo Timyong. Agad na dinaluhong na ito ng matandang kurkur at pagkatapos walang habas na inaatake ito ni Manong Takor ng mga pagkalmot. Napaigik itong si Lolo Timyong at ramdam ang sobrang sakit sa bawat pagbaon ng mga kuko ni Manong Takor sa kanyang katawan. Napabulwak na ito ng dugo at napapaangil. Nang bumalik na ang wisyo nito, mabilisan na gumawa ng paraan at usal itong si Lolo Timyong para makalayo at makatakas sa kamatayan. Pagkabuwal sa lupa nitong si Lolo Timyong, agad na sumabog ang katawan ng matandang barangan at nagiging mga insekto ang mga ito. Pagkatapos mabilis na nagsiliparan papalayo. Maagap naman itong si Bituin. Agad na nagpakawala ito ng baging sa buong paligid na nagsisilbing harang at kulungan para hindi na makalayo pa sa kanila ang matandang kalaban. Wika din nitong si Manong Takor. Magaling Bituin. Talagang pinahanga mo ako sa lakas at kakayahan mo. Batid kong nasaktan ko ng sobra ang barangan na ito at hindi na ito makakatakas at makalayo pa. Sa mga oras na iyon, mga insekto lamang ang kanilang mga nakikita. Nasa loob sila ng kulungang baging na ginawa nitong si Bituin, kaya mas dumilim pa ang kanilang paligid. Umindak sa lupa itong si Manong Takor kasabay ng mga pagbabanggit ng mga banyagang salita. Makalipas lamang ang ilang mga segundo, matapos ang ginawang mga usal ni Manong Takor, bumalik na ang tunay na anyo nitong si Lolo Timyong. Nagbagsakan ang mga insekto sa lupa at nagiging katawan ito ng barangan. Pagkatapos bumungad na sa kanila ang tunay na kalagayan nitong si Lolo Timyong. Duguan ang katawan at naghihingalo na ito. Nakatitig ito sa kanila. At habang naglalakad naman itong si Manong Takor papalapit doon sa barangan.
Samantalang itong si Bituin, tagaktak na ang pawis ng bata sa kanyang noo. Huling lakas na niya iyon. Malapit nang bumigay ang kanyang katawan dahil sa lakas ng usal na kanyang ginawa. Nanghihina na din ang katawan ng batang paslit. Ngunit nagpakatatag ito at hindi talaga inalis ang kulungang baging sa paligid. Kailangan muna na matalo nila ng tuluyan ang barangan. Baka makagawa pa kasi ito ng paraan para makatakas. Katapusan mo na, Timyong. Alam kong nararamdaman mo din ang aking tunay na katauhan. Oo, isa akong aswang din na galing sa angkan ng mga kurkor. Meron mang mga kaangkan namin ang masasama. Ngunit ang aking pinagmulan na angkan ay mga mabubuting mga aswang dahil batid ng aming angkan na kailanman hindi mananalo ang kasamaan laban sa kabutihan. Ngayon, tutuluyan na kita at nang matapos na ang iyong kasamaan. Ngunit nakita ni Manong Takor na nakangiti itong si Lolo Timyong habang nakatitig sa kanya. Hindi din kaya nitong makapagsalita dahil sa tuwing bubuka ang bibig ng barangan, bubulwak ang maraming mga dugo. Hindi malaman ni Manong Takor ang dahilan sa pagngisi ng barangan. Naisip na lamang nitong si Manong Takor na baka may iniisip itong paraan para maidamay sila sa kapahamakan. Naalala nitong si Manong Takor ang wika nito kanina na isasabay na sila sa kamatayan. Kaya huminto sa paglalakad itong si Manong Takor at humanda. Ngunit naisip din ni Manong Takor na nasa loob sila ng salamangka ni Bituin. Papanong makahanap pa ng paraan ang mahinang katawan ng barangan. Ngunit hindi naman nagtagal, nasagot din agad ang katanungan sa isipan ni Manong Takor. Nakita niyang may kinuha na matalas na buto galing sa kanyang bulsa itong si Lolo Timyong. At pagkatapos walang pagdadalawang isip na nilaslas ng barangan ang kanyang sariling liig. Agad na nakita ni Manong Takor na sumirit ang maraming dugo galing sa sugat nito. Nagpakamatay na itong si Lolo Timyong. Alam niyang iyon din ang kanyang kahantungan at ayaw niyang mamatay sa kamay ng kanyang mga kalaban. Makalipas lamang ang ilang mga segundo, biglang naagnas ang katawan ng barangan. Kaya inutusan ni Manong Takor itong si Bituin na tanggalin na ang kulungan na baging para makawala na ang mga naagnas na parte ng katawan nitong si Lolo Timyong at tuluyan na din na dalhin ang kaluluwa nito sa impyerno.
Ngunit may narinig na lagabog galing sa kanyang likuran itong si Manong Takor kasabay ng pagkawala ng mga baging sa paligid. Paglingon ng matandang kurkur, nakita niyang nakabulagta na din itong si Bituin, kaya agad na lumapit ang matandang aswang doon sa batang babaylan. Sa mga pagkakataon na iyon, nakita ni Manong Takor na walang malay na ang batang kasama. Batid agad ng matandang kurkur ang maaring dahilan dahil iyon sa sobrang paggamit ng bata sa mga malalakas na mga usal. Nagpalingon-lingon muna sa paligid itong si Manong Takor at pinakiramdaman kung wala na bang mga alagad itong si Lolo Timyong. Naglaho na din ng tuluyan ang katawan doon ng barangan, kaya nagpasya itong si Manong Takor na dalhin ang bata pabalik doon sa kubo nitong si Lolo Timyong. Natitiyak niyang patuloy pa rin na nakipaglaban doon ang dalawa niyang kasamahan na sina BONO at Paing. Nais din itong si Manong Takor na doon na gagamutin ang bata. Makalipas lamang ang ilang mga sandali, mabilis nang binitbit ito ng matandang kurkur at napakabilis na itong tumakbo pabalik doon sa kaloob-looban ng mga bakawan. Samantalang doon sa paligid ng kubo nitong si Lolo Timyong, kakaunti na lamang ang mga natirang kalaban. Nagkalat na doon sa gilid ng mga puno ng bakawan ang mga bangkay ng mga ito. Samantalang ang mga bangkay naman ng mga engkanto nagiging taluyot ng bulaklak ang mga ito na kulay asul. Saktong pagdating doon ni Manong Takor, napatay na nila ni BONO at Paing ang lahat ng mga alagad ng barangan. Ngunit may mga natamong sugat naman itong si Paing na galing sa mga kagat at kalmot ng mga balbal. Delikado ang kagat ng mga ito, kaya agaran na nilapatan ng gamot ni Manong Takor ang dalawang kasama. Itong si Bituin, may pinainom ang matanda para manumbalik agad ang lakas nito. Nanghihina lamang kasi ang katawan ni Bituin dahil sa sobrang paggamit ng kakayahan ng batang babaylan. Itong si Paing ang minadali ni Manong Takor. Nilapatan niya ang mga sugat nito ng mga pinatuyong dahon ng mimosa. Wika ni Manong Takor kay BONO. "BONO, bitbitin mo muna si Bituin. Susunogin ko muna ang kubo ni Timyong at nang hindi na mapapakinabangan pa ang mga gamit ng matanda." Ilang sandali pa, matapos na masunog ni Manong Takor ang kubo ng barangan, agaran na silang umalis papalayo doon sa lugar na iyon.
Ang iniisip ngayon ni Manong Takor ay ang susunod nilang mga hakbang at gawin. Balak ng matanda na linisin muna ang gubat ng islang ito para magiging ganap na ang kapayapaan ng lugar. At pagkatapos, saka na lamang babalik ang mga ito doon sa kabilang isla at dadalhin ang dalawang mga magkakapatid na barangan. Kinabukasan, masayang masaya ang pamilya nitong si Paing, pati na rin itong si Manong Robin. Natapos na din ang mga kampo ng demonyo na nakatira sa kanilang lugar. Sinabi na din nila ni Lolo Indo ang buong katotohanan sa lahat ng mga tao doon tungkol sa tunay na pagkatao nitong si Lolo Timyong at ng magkakapatid na Nestor at Duming. Nagulat man sa una ang pamilya ng dalawa, ngunit kalaunan pumayag na din ang mga ito sa balak nila ni Manong Takor para bumalik na sa normal ang kalagayan ng dalawang magkakapatid. Humihingi din ang mga ito ng kapatawaran doon sa pamilya na napatay ng dalawa, maging kay Manong Robin. Nang matapos naman nila ni Manong Takor ang pagpapalayas doon sa mga aswang sa isla at mga masasamang loob, nagpasyang bumalik na rin ang mga ito doon sa isla ng Siquijor. Nagpapaalam na din ang mga ito doon sa mga taga-isla. Ngunit itong si Paing, sumama pa rin ito sa grupo nila ni Manong Takor. Nais nitong si Paing na matulungan din ang dalawang mga tiyuhin doon sa isla.